Tada! Malugod na binabati sa inyo ni Nhung ang duo ng K M Beauty Serum para sa melasma at freckle treatment. Hindi lamang ito may kakayahang gamutin ang melasma at freckles, ito rin ay nakakabata at nakakabigay ng makinis at maputing balat. Kasabay ng aktres na si Thuy Nga at Bich Tram, ipapakilala ni Nhung sa inyo ang mga produktong ito. Nagbibigay rin ito ng sapat na moisture sa balat. Ngayon, balikan natin ang magic ng K M Beauty Serum Cream. Nirepaso nila ang set ng produkto. Napakaganda nito. At gaya ng alam ni Nhung, napakahusay ng aktres na si Thuy Nga sa pagpili ng mga pampaganda. Nang marinig kong inireview niya ang produktong ito, ako'y sobrang kumpiyansa, kaya binili ko ito upang subukan. Tignan mo. Bilang makikita, umusbong ang mas smooth at rosy kong balat sa isang buwang paggamit ng produkto. Melasma at pigmentation spot, nagkupas na. Aasahan ko ang set. Itinatampok ang produktong ito na may isang daan porsyento natural na mga sangkap na inilalapat sa mukha para maranasan ng lahat ang kanyang mga benepisyo para sa balat ng kababaihan. Madaling gamitin, salamat sa panonood. Aminin namin ang kaunting essence at ipinapahid ito sa mga bahagi ng balat na may melasma at freckles na katulad nito. Gamitin ang kamay para dahan-dahang ilapat. Ang essence ay parang sumisipsip sa balat, saka tayo maglalagay ng manipis na layer. Ang K M Beauty Cream para sa paggamot ng melasma. Ito'y may essence na bumubuo at nagpapabango na tunay na magaan at malambot sa balat.